Okay. Good morning, guys.
Good morning, guys. So nami kuan guys, so for today's vlog guys, nami negosyo ba nga Gamay ra noon ni siya kay kuan pa man, sugod pa man ni siya.
Negosyo.
So bali ikuan na ni namo mga siguro duwa na ka semana na namo ning gikuan. Wala sa namo gibaligya ba kay kaning dili pa man kay siya kuan. Katong unang kuan namo na dili pa kay aslob. So karon okay na kayo, lami na kay siya. So kung kinsa tong ganahan mo palit sa amoang kuan suka, pilay atong kanan ni?
50.
50 ra, 50. 50 oh, usa ka flat na siya oh.
Duha na ka kuan
Klase. Duha ka klase ni siya guys. Di ay kuan ay halang pero laylay color na apoy kuan kani mo ni siya ay halang.
Yan ay normal.
Pero dili kay siya halang, sakto ra ba. Nang ganahan ra gyud mo kanang mutapot ra gud inyong simod ba. Magpangita lagi mo kung makatilaw mo ani niya. Tara oh. Oy, pakita niyo sa doon, dili na sila pareha og forma, ang color. Kung mo kuan mo guys, mo palit mo, pwede ra mo mo kuan mo sana comment ba na chat?
Chat pwede.
Mo chat ra mo sa kuan sa amo ang page ba sa Mr. Smile Vlog ug sa Facebook po namo kuan Steven sa to?
Ibindon pa lang.
Steven Down
Oh.
Palang Steven Down Palang. Pwede dito ra mo mo kuan mo chat kung mo order mo ani ra mo dire sa kuan dire sa Santa Monica Manggilawod pabaybay at atbang sa Oceanism ba naingalan Oceanism ng resort dire sa kuan ba Santa Monica guys. Ini siya guys to 50 ra guys. So dulungagan pa ni namo og kuan kanang sili kay dili pa man guys siya kuan halang. Tsada na na siya oh. Di ko na na siya. Okay na ni siya. Pwede na mo mo na ni. Mr. Smile Vlog. Steven Down Palang. Palang no? Ayaw mo ditong Papa Jack na duma kay kuan man to siya. Anang siging wala ga online to siya. <laughs> Chatra.
Thank you kayo sa nang lantaw ba. Thank you. So wala dai may kuan ron guys, wala may vlog mga siguro semana nakapin. Wala sa may nag-vlog ron sa kani say among gikuan ba. Mag-vlog ra niya mi. Walay siguro ugma o sunod adlaw ba. Para makapa kuan na pud mi ninyo ba, makapalipay na pud mi ninyo. Sakay na.
Wow, unsa na super.
Order na. Order na 50 ra. Mr. Smile Vlog. Thank you kay guys. Salamat, salamat sa kuan. Salamat sa panahon. Doon ako ipakita ninyo guys kung ano ni siya kabuok. Wala. So bali ko ano siya kabuok. Bali 41, 41 isa?
Ganahan mo Oh,
41 na ni siya kabuok. So napa may madagang extra dire. Kinahanglan pa namo duan. O dagan pa may mga extra.
Kaya guys, palitan ko ma ganahan mo og kanagong silbi mo kuan mo na mo pwede mo mo kuan og bundle. Ay, kana bang Dinaghanan ba?
Unsay bundle?
Dinaghan.
Oh, pwede mo mo order og kanang O pila inyong ganahan ba kay amo ra na siya kanon.
Dinaghan. Oh. Then, dara po na gamay discount ug mo dagan ninyong kuhaon.
Pero kung gamay ra 50 jud siya.
Ang mga ina nang tulo ra.
50 jud siya. Oh, lami na ni siya kayo oh.
Pag ako.
Ayang color oh.
Ina din boy, murag ako.
May.
Hello.
Hello.
Isong dito na.
Hi, May. Ang ganahan ka mo order, May. Suka ra May. Papa Jack Nanduma, Mr. Smile Vlog. Muni suka ni Mr. Smile. Halang ni siya May, murag og makatilaw ka ani May, magpangita gud ka.
Nako.
Nako ba nako. Samot kay ako nang gipalutan akong buhok May, oh, ana tong gulaw mo na imong ganahan no. <laughs> Na.
Unsa na nung namaligya ka or naninguha? Namaligya ka or naninguha?
Stop na.
So, mao ra to guys. So,
Wa man ka di kuan boy.
Ha?
Wa man ka gabaligya naninguha man ka.
Ala ato ra i-appeal ba kay para
Oh, take two, ra talong take two.
Pwede ra to ikat ba ana ba?
Take two ra, take two.
Pwede ra to ikat to.
So thank you guys, thank you. So dire ra tama na ato ang kuan. Ato ang kuan vlog. Vlog na pud ni.
Ha?
Vlog ra gyapon ni siya kay wa man kay vlog ron, di vlog ra gyapon.
Vlog ra gyapon.
Thank you kayo. So paki-like and share lang po sa kuan sa Mr. Smile Vlog and sa Facebook po namo Steven Down Palang. Nya. Thank you kay thank you. Bye-bye. Di na ka, bye-bye lang.
Na, ikaw ra.
Like and share ha. Mr. Smile Vlog. Pindutin mo lang yung button. Bye-bye. Ay. Guys. So nara day ko'y gay kuan gay pasalamatan ra gyud ba kay katong pista sa kuan ba sa
Pangita.
Dili sa Zamboanguita, pista sa Zamboanguita ba. Nay kuan nay usa ka foreigner dito ba nga nakaila pod nako pod ba sa amo ang vlog ba. Siyem pod siya glantaw, iya ming gi kuan ba gipakaon. So thank you kay sir sa kuan kanang pag-invite nimo namo, pagpakaon nimo namo sa inyo ang pista ba. Inyo gyud mong gipasulod dito sa inyo ang balay god ba. Thank you kayo og sa imong anak di ay og sa imong mga asawa di sir. Kinsa ngalan to?
Ate pa ng mga.
Si ngalan na to?
Sir Cordio.
Sir Kuljo.
Kodjo.
Salamat kay sir. Thank you very much sa kuan kaning imong pakaon mo Sir Kuljo.
Kodjo.
Kudjo.
Kod.
Kudjo. Sir Kudjo. Thank you very much, sir. Phone na pod sir, phone. Iapil ka na mo sa vlog.
Wala.
Phone, salamat. Guys, mo ni igsoong Kibugol ba? Kibugol. So wa mas kibugol siya may akong gipakuan dire kay tabang aning kuan ba? Kaning amo ang suka nga gi-endorse na ko ron sa kuan ba? Para nay mo order ba, nay mo palit. Si Tamundoy. Si Tamundoy day akong kuyog dire ron. Ay sa ka dito sa inyo aday. Imong kuan dito.
Dito, sige, hey, dito, boy.
Siyaton ba siyaton?
Dito.
Imong mga pamilya ana abot ni all over the world.
Kasi magsiglanta dito sa inyo dong.
Dagan.
Ha?
Dagan.
Sige, i kuan day hay dito sa mga kuan day. Tapos siyaton ba? Kuan.
<laughs> Ulaw na mo day ay.
Ipakita mo kung sino ka.
<laughs>
Ate, ipakita guys kung sino siya.
Sino siya? Ilay na.